Pagkakuha po ng ating uh, seeds, so ito po ang ating seeds ng kiatkiat ay uh, uh, babanlawan pong mabuti yan, ano? Uh, para mawala po yung uh, kanyang uh, katas. So nilagay ko po rito para hindi po siya uh, tumalsik. Ha? Nilagay ko po sa ating, uh, ayan, dapat po ay uh, uh, mawala yung kanyang uh, uh, katas. Pagkabanlaw ay gumamit po kayo ng tissue, ay uh, ano po siya, patuyuin, ano? Yan. Dapat po ay uh, matuyo siya para siguradong mawala po yung kanyang uh, uh, madulas. Madulas po kasi ito kapag uh, ay hindi nyo siya uh, pinunasan mabuti at o pinatuyo o kaya binanlawan. So ayan po, uh, dapat ay uh, uh, tuyong-tuyo siya at mawala yung uh, kanyang katas. Yun. Pagkatapos natin uh, mabanlawan at uh, punasan sa tissue ay uh, uh, tanggalin po yung uh, mismong uh, uh, itong kanyang uh, yung shell niya, yung balat, ano? Itong ating uh, uh, seeds, ano? Mula sa hinog na bunga, ating uh, uh, kiat-kiat, ano? Ang purpose po nito para mas mabilis po yung kanyang uh, uh, germination, ano? Ingatan lang po na huwag uh, masira yung uh, uh, mismong uh, seeds kapag uh, tinatanggal nyo po yung uh, uh, kanyang uh, uh, balat. So, ngayon ay uh, itatanim ko na itong ating uh, seeds ng kiat-kiat. So ito po, ating uh, lupa, lalagay lang po niyang sa gitna, no? Lagay lang po sa gitna. Yan. Pagkalagay po sa uh, gitna ng uh, timba ay uh, ibaon lang po yan ng uh, one inch. Yan. Huwag niyo pong uh, pakata baka bahon, ano? Buwagag naman po lupa natin ginamit, so hindi po yan na uh, maiipit. Pagkatanim, may bahagya po siyang uh, uh, diligan kahit po yung sprayer na ganito, no? And every morning, uh, uh, spray-spray nyo lang po ng uh, ganyan yan hanggang siya ay uh, uh, tumubo. Huh? Tutubo naman po yan within uh, uh, ten days to twelve days, ano? Uh, tutubo na po yan. Uh, huwag niyo po siyang uh, papaarawan, lagay niyo po muna sa isang uh, uh, lilim na lugar hanggang siya ay tumubo. After fifteen days, so yan po, ano, meron na siyang uh, naka-sprout na uh, dalawang dahon. By this time, pwede na po yung uh, uh, paarawan, direktang uh, paarawan. So ito po, ano, one month old na ating uh, tanim na kiat-kiat. Simpleng-simpleng alagaan at uh, patubuin po ang uh, kiat-kiat sa mga timba po na tulad dito ng ating uh, uh, tanim ito. At iba pa kong mga tanim, nasa mga timba rin po yan, ano? Mga timba, uh, paso, no? Uh, uh, dito po yan sa gilid at harap ng aming uh, uh, bahay. So majority po ng aking mga fruit-bearing trees ay nasa mga timba at uh, paso lang po sila nakatanim. So ngayon po, i-harvestin ko yung uh, hinog na bunga ng aking uh, tanim na kiat-kiat at gagawa tayo ng uh, no-bake kiat-kiat chocolate cake. So nakatanim lang po yan sa uh, timba, no? Ang ganda po ng uh, bunga at uh, bonsai lang siya. Uh, napabunga natin ng uh, uh, ganito karami ang ating uh, kiat-kiat. So gamit po itong ating uh, cutter, uh, kukunin na po natin ngayon itong hinog na bunga, ating uh, kiat-kiat. Iyon. Isa. Ito naman. Kunin na po natin lahat ito, no? Ang ating uh, gagawing. Ayun. Dalawa. Naman ang ating basin. Yan. Ito pa. Iyon. Tapos ito. Harvestin na bunga ng ating tanim na kiat-kiat. Yun. Yan. Meron pang pati ito. Yan. Ito po yung ating mga bagong harvest na kiat-kiat, ano? Mula sa ating uh, tanim na bonsai na kiat-kiat.